Naalala niyo ba ang babaeng nakalaban ni J M na sobrang lupit gumalaw? Nung pinost namin ang video na yun, umabot na ng two million views at grabe, sobrang daming umidolo sa kanya. Siya nga ay si Ashanti. Sino nga ba si Ashanti?
Ako po si Ashanti Javier, thirteen years old, nakatira sa Imus, Cavite.
At ngayon ay bumisita siya kasama ang tatay niya sa bahay namin. Ano nga ba ang dahilan?
Lumapit po kami sa M A V S, nagbabaka sakali na maging part o maturuan bilang scholar ang aking anak na si Ashanti. Nakikita ko po ang M A V S eh, talagang pagdating sa skills, attitude ng bata eh, pulido-pulido sila mag-train.
So ayun na nga guys, alam na natin ngayon ang naging dahilan ng pagbisita nila. Pero bago ang lahat, mas kilalanin pa natin si Ashanti at kung bakit nga ba siya nahilig sa pagbabasketball. At anong ginawa niya, bakit naging ganun siya kagaling.
Nag-start po ako maglaro nung six years old ako. Na-impluwensyahan po ako ng daddy ko kasi kasama ko po siya palagi sa basketball, nanonood po ako sa kanya. Tinuloy ko na po pag-basketball ko, sinuportahan po ako ng pamilya ko.
Ako po si Jimboy Javier, uh, father ni Ashanti. Nakakatuwa at dahil yung hilig ko sa passion, sa basketball, at namana niya, napakasarap isipin dahil kahit, kahit babae siya, nahiligan niya yung basketball kagaya ko. No, uh, naalala ko ba, dati, kada laro ko, lagi ko kasama yan. Siguro, na-adapt niya yon at ngayon, nakitaan ko siya ng potensyal. Napakalaking pasasalamat ko sa mga taong tumutulong sa kanya, sumusuporta, tulad ng nanay niya, hindi siya pinapabayaan sa hilig niya. Kung anong gusto niya sa amin, pinapabayaan namin dahil may, alam namin may potensyal at may mararating yung anak namin.
At dahil nga sa impluwensya ng tatay niya, ay nahilig din si Ashanti sa paglalaro ng basketball.
Nag-umpisa ko mag-basketball yan, six years old, nakitaan ko na po talaga ng potensyal. Yung tira niya, yung dribble niya, kaya naghanap ako ng way, naghanap ako, pinupush ko palagi siya kung paano siya magkaka-improve, magkaka, maka, mai-improve lahat ng mga skills niya.
Si Kuya Maki po nagturo sa akin, siya po una kong coach. Naalala ko po si Kuya Maki bago mag-pandemic, siya po nagturo sa amin ng ibang drills, kasabay yung ibang bata sa lugar namin.
Si Ashanti, anak siya nung tropa ko na si Jimboy. Tapos dahil nga basketball player din yung tatay niya, so magkaka-teammate kami. Siguro na-adapt niya yung hilig sa basketball sa kakanood niya siguro sa tatay niya. May mga batang gumagaya lang sa akin. So isa na doon si Ashanti. Tapos talagang napansin ko kay Ashanti, may potential siya kahit sobrang bata pa niya. Natuwa rin ako na turuan din yung bata. Kaya, so yun, dun ako nagsimulang turuan din siya.
Guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? At pwede-pwede pa kayong humabol dahil meron pang limang araw na natitira for enrollment. At para sa gusto mag-enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page. And magkita-kita tayo sa ensayo on November eleven.
At syempre sa tropa ko, kay Sir, kay Maki, ah, napakalaking tulong. Nagpapasalamat talaga ako ng sobra kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi naman ganyan ang magiging ang resulta ng ano na Ashanti kasi napakalaking tulong ni Maki, sa totoo lang. Napakalaking tulong niya sa drills, sa training, sinatsagaan niya yung anak ko. Thank you dahil nandyan ka sa pagdating sa mga sa training ni Ashanti.
Actually guys, nag-tryout na tong si Ashanti sa isang malaking university. Pero pinauwi lang siya dahil masyado pa daw siyang bata. Pero napakaganda naman ng problema na yun. Ibig sabihin, marami siyang time to prepare. And sa nakita kong skills and talent na meron siya, pero bilang lang tayo ng two to three years ay siguradong kakayanin niyan makapasok sa malalaking universidad. Nakakatuwa din ang suporta na ibinibigay ng magulang niya sa kanya.
Sa mga kapwa ko magulang, para sa mga anak nyo, kung anong hilig ng anak nyo, hindi man po basketball yan, ibigay nyo po yung one hundred one percent nyo para suportahan. Ibigay ho natin yung suporta natin para naman po sa kabubuti nila yan. Mas, mas lalo po siyang nai-inspired, mas lalo po silang ginaganahan kung ano man yung ginagawa nila. Dahil alam nila, kahit anong, anong mangyari, nasa likod nila yung mga parents nila.
Guys, ini-encourage ko rin kayo na suportahan natin ang mga players na kagaya ni Ashanti. Dahil bibihira ang ganitong klaseng player na babae, na magaling, sa larong madalas lalaki ang gumagawa. Si Ashanti na nga ba ang magiging kauna-unahang babaeng scholar ng Mavs Academy? Malalaman natin yan sa mga susunod na videos, pero guys, bago natin tapusin tong video na to, baka meron kayong kakilala na katulad ni Ashanti na babae na magaling maglaro. I-comment nyo na yan sa baba dahil baka makatulong tayo ma-feature or baka maging scholar din dito sa Mavs Academy. At hanggang dito na lang guys, magkita-kita tayo sa mga susunod na videos. Excited ako sabihin na magiging part ako ng Pilipinas Super League. And hindi lang yon dahil magiging accessible na siya para sa inyo dahil nasa national T V na at mapapanood natin sa I B C thirteen every Wednesday, Friday and Saturday six to ten P M. Kaya guys, magkita-kita tayo sa opening ng P S L President's Cup on November nine sa Smart Araneta Coliseum dahil ito ay free admission, free tickets. Punta lang kayo sa entrance para makakuha ng ticket and marami rin silang mga paraffle. At magiging sobrang exciting to dahil makakasama din natin dito si Bamboo, si Yuki Takahashi, and marami pang iba. So again, magkita-kita tayo on November nine sa Smart Araneta Coliseum sa opening ng P S L. And para sa mga gusto makakuha ng mas marami pang information, please like and follow their Facebook page, Pilipinas Super League.
Highly physical. It's been a close ball game.
What a dominant showing on the other end. Good up fake and puts it in.
Oh! Wow! Oh, good move. The tenacity, the energy.
All day to shoot.
Eto, meron na namang action sa ilalim. No hesitation. Hindi rin papatalo yan.
What a ball game.
That's the way to finish the basket.
On the way to the basket.
Look at the hesitation.
He will fly.
Grabe.